Para sa mga tagapag-alaga ng pusa, alam nyo ba na ang kasarian ng inyong alagang pusa ay nakakaapekto at may kinalaman sa kanilang personality at behavior? Sa video na ito ay titingnan natin ang mga issues specifically sa mga babaeng pusa at kung anong epekto nito sa kanilang overall na pag-uugali at pakikitungo sa kanilang owner at sa ibang pusa. Paano nga ba natin malalaman kung ang isang pusa ay babae o lalaki? Minsan madali lang itong malaman sa pamamagitan lang ng pagtingin sa kanilang balahibo. Sabi ng ilan na ang mga ginger cats daw ay lalaki at ang mga calico cats naman ay babae. Lumalabas kasi sa mga pag-aaral, 81% ng mga ginger cats ay lalaki at 99.99% naman ang calico o tortoiseshell cats ay babae. Pero kung halimbawa namang ang iyong pusa ay kulay gray, black or tabby cat, maaari mong malaman ang kanilang kasarian sa pamamagitan ng pagtingin sa kanilang genital area o kaya naman ay kumonsulta sa isang cat expert at magtanong kung anong kasarian ng iyong pusa. Isa pang kilalang paraan ng pagtingin sa kanilang kasarian ay sa pamamagitan ng kanilang size at bigat. Sinasabi kasing ang mga lalaking pusa daw ay mas mabigat kumpara sa mga babaeng pusa. Pero tandaan lang din natin na ang kanilang size at bigat ay nakadepende sa kanilang breed. Ngayon, alamin na natin kung meron nga bang pagkakaiba sa personality at behavior ang mga lalaki at babaeng pusa. Ang pinakauna at pinakaimportanteng dapat muna nating tandaan ay hindi natin pwedeng ibase ng kabuuan ang personality ng isang pusa base lamang sa kanilang kasarian dahil bawat pusa ay may sarili at unique na katangian. Pero ang sasabihin ko sa inyo ay ang mga tipikal na pagkakaiba sa kanilang personalities. Ayon sa mga pet owners, ang mga babaeng pusa daw ay mas tahimik, mas kalmado at hindi gaanong playful kumpara sa mga lalaking pusa. Ang mga female cats daw ay mas prefer ang maging independent at masaya sa kanilang alone time. Kaya sinasabi na maganda ang mag-alaga ng isang babaeng pusa kapag ikaw ay palaging nasa trabaho o kaya palagi kang wala sa bahay. Pero ang mga babaeng pusa din, especially ang mga neutered na, ay may pagka-maternal. Madalas siyang umupo at tumabi lamang sa'yo kapag hindi maganda ang iyong pakiramdam o kaya naman ay nalulungkot ka. Kumbaga ay nagpapakananay siya sa'yo.
Sa kabilang banda naman, ang mga male cats ay sinasabing mas mapaglaro, affectionate at mas friendly. Ang isang lalaking pusa ay maganda para sa taong mas gusto ang palaging may cuddles. Meron din namang mga medical at behavioral issues ang mga pusa, specifically ang mga babaeng pusa. Once na mapaspay o mapaneuter nyo na ang inyong pusa, maaring hindi ka na gaanong makakita at makakapansin ng mga pagkakaiba ng kanilang pag-uugali between male and female cats. Pero merong mga malalaking behavioral differences ang mga hindi pa naipaspay at napaneuter na pusa. Ang mga non-spayed female cats, kung mapapansin nyo, ay madalas na i-rub ang kanilang katawan sa mga bagay at tao. Sila ay very loving pero napakaingay din lalo sa tuwing maririnig mo siya sa gabi na nagyayahol dahil siya ay in heat. Samantala, ang mga male cats naman na hindi pa napapaneuter ay may pagka-aggressive. Madalas silang nagsispray ng kanilang urine at gumagala sa mga malalayong lugar.